Dito na kami, kumakain kami, guys, habang nag-aantay kami ng oras.
Matabo mo yung kwan be? Pagbilingan.
11. 11, 1 dito abot.
9 man. Kaya mo niya start ang flight.
No, 11:35. Manila to Cagayan de Oro. 11.
Mga 12:30.
Sa Tagaon, makaabot na tabang alas 2, alas 3.
Now, okay, 1:20 Mar.
Mark.
Depart number on. Arrival, 1:20.
Kaya mga alauna lang. Ah, pila man na.
Tapos, dito kami na nag-order ng aming foods. We have so many choices. And maganda dito, guys, kasi nakikita natin kung paano niluluto yung in-order natin. Yeah. So, ito yung order ni Ma'am Chiji, akin, and yun lang. Tapos, gutom na gutom na tayo, no?
Sila tapos na sila?
Ah, tapos na sila. Pero sila bakang, hindi pa kumakain.
Dahil?
Ito na yung akin.
Morning Glory.
You're next.
Fried rice with crispy pork. Like a ginisang kangkong.
Okay, thank you.
Thank you. Water.
Nandun, meron doon.
Marami?
Oo. O, di ba? Tapos, ang craving sa kangkong from the Hinaguan Nature Park. Kain.
Swipe niyo muna. Swipe muna.
Hindi. Hindi na pwede mag-swipe sila, mag-swipe anak.
Pag-order mo.
Puntahan na mga ata inyo, tudlo ninyo. Ako pwede mag-swipe.
Sila naman.
Hindi.
Hindi sa naka.
Nami eh.
Ah. Aba, itlog ko ako dalawa.
Kari ba, kari, kari, kari.
Ah.
Meron doon, kinuha ko nga.
Hindi kay kangkong ay.
Nami lagi area ko, magkulong kay basaan. Ay, tura o, kada.
May 500 ka. Ano niya?
Eh, sa akin bakit?
Diyan?
Cellphone.
Bago pa kay kanag.
Tawag kay Tikyut na ay nagbasa sa kwan.
Nara oh.
Ikaw ba ito nagtawag kay Kitbiro diyan nagchat ka.
So, tapos na kami dito and namili-bili na kami ng mga pasalubong for our family. <laughs> Uy, sa'yo palagi kayo, Ting. So, kami ay papunta na sa aming sasakyan. And punta na din sa ano guys, terminal. Ako na dyan.
Okay, dala.
Ah, salamat dyan. Ayan, at kami ay paalis na ng hotel. Ah! Others ma.
Yung di ni kapasar sa 7 kilos.
Dili bayon tag di na nakuan kay si Bupak naman ta. Og masangit pa na aw, makatilaw si Rea.
Pasok na, Marian. Ate Ria, pasok na. Bakang, pasok na bakang.
Okay, we're all set. We're going to
Passport, check.
Wala tayo bat.
the Marian, ano yan? Sa'yo yan.
Jacket.
Jacket mo.
Wait, wait, wait.
Bre, papel ako malita nga violet.
Tanan.
Okay. Okay, all right. So, we are now heading to our the moment of truth. Leaving the Thailand. And yes, gisip on sa ta.
Bawal.
Ah, bawal pa.
Oo, kasi meron tong ano eh, pwede nilang ma-scan. Ayun yung bago ng passport. Pwede nilang makopya yung pagkatao mo.
Sawadee ka. Sawadee ka. Goodbye, sawadee ka.
Kapun ka, Thailand!
Thank you for the experience. Dito na kami sa airport.
Super na ba?
Sabor na ban.
Sabor na. Sabi makaulit ta.
Nanay, naibilin. Wala na bang naiwan?
Kang. Bakang.
Kasi wala sa ay sira yung
Bye! Thank you so Much. Kapong kap. Kapong kap. Bye-bye.
Bye-bye, Mr. T.
Okay. Let's go.
Saan ni? Basura man ni. Sa man na?
Yeah, man na.
Ayan na.
Pizza. <laughs> Bayot. Ang pizza, dili. Dili na give up ang pizza, day. <laughs> Ay!
Ayos, din
Hindi na i-give up ang pizza. Dito na kami. Grabe kalamig dito sa airport. Eh. So, dito na kaming lahat sa aming area of responsibility.
Open na magka-counter.
Eh, nag-aantay kami kasi mag-check-in na kami para makarelax na kami.
Dugay pa kayo.
Pwede kami makaidlip-idlip pa mamaya, no?
Eh, lakaw na
Yan! Pa. Tara sa yan.
Let's go na. Kaya makatulog-tulog pa ta.
Hindi na tayo. Hindi mo na tayo.
Di ba, Brett?
Ha?
Ah, makatulog-tulog ta.
Check-in lang na. Dito muna tayo.
Mamaya, kasi may food pa tayo.
Guys, hapuna.
Kinahanglan ni siya kaunon, Brit, kay liquid manggod.
<laughs> Hapunan sa airport, Lapagan.
Ang karne, ayaw kan ah, kay pwede na siya pasulod.
Ito.
Kaon na man gani mo siupaw.
Ito ba yun?
Kani ang kana kanay liquid.
Sige, ma'am. Don't tell me pagdating ng plane, kakain na naman kayo.
Hindi, sa ano ba?
Umaga.
So, okay na kami. Meron na kaming mga boarding pass. Ayan. Papanela. So, guys, nandito na kami sa baba. Ayan. Nag-aantay na lang kami sa aming Airplane. Grabe, ang lamig. Naantok ang lahat, pero kakayanin natin to, char. Alas 3 na ng madaling araw and 3:20 yung aming departure. So, konting-konti na lang at kami pupunta na sa airplane namin. Guys, nandito na kami sa loob ng airplane. And kami pa din ni Bating yung magkasama sa upuan. So, see you in a bit, Manila. Matutulog muna tayo kasi sobrang inaantok na talaga. Goodbye, Thailand! Finally, nasa Maynila na kami.
We are now taxiing towards NAIA Terminal 3 for your proper and safe disembarkation.
Guys, nandito na kami sa NAIA or Ninoy Aquino International Airport. And Bakang is going. So magpapaiwan si Bakang and si Marian syempre. Dito lang sila sa Maynila. Si Bakang kasi mangungompra yan siya sa mga kailangan niyang ibenta, no. So kami lang ang uuwi ng Cagayan de Oro. Tara na!
Jana, walang picture?
Ay, sabay kayo ni Marian. Dito ba?
Oo.
Yan ako.
Ay, no, eh.
Ano, uy?
Ang akong gipost mga good kay mga
Uy, kanino yung blue?
ang akong gipost mga good kay
Ano mo? Oh, ay, saan ba?
So, ang time namin for Cagayan naman na flight namin is alas 10 pa ng umaga. So, medyo maaga pa dito, alas 7.
Una ako sa heart ba sa mga favorites.
Pinagdadaanan.
Yan, ingat ka ha. Keep safe.
Kayo na, Marian, umalis na kayo. Huwag kang paiyak-iyak dyan. Ang uwi mo, akala mo maganda yung iniwan mo.
Alam mo, 10 taon ka namin nakapiling.
Oo ko, huwag kang uwi ha. Madam CEO.
Ayan naman si Bakang.
Madam CEO, anong gagawin mo dito sa Manila?
O, bakang vlog. Bakang.
Ano? Picture na bakang!
Bakang may nagpapapicture, napakasuplada mo naman.
Huwag kang maganyan bakang.
Kala mo naligo ka ng 2 araw.
Alam mo?
Ala sa City Hall.
Bye-bye!
Kapong ka, magpakapon na kayo mga bakla.
Kaya kami naman is diretso na kami sa Cagayan de Oro.
Wala kayong tuli, magpakapon na kayo. Baka mag-Harvard ka na naman, tapos yung ulo mo hindi pa naayos.
Bye-bye! Bye-bye, Kang! Bye-bye!
Tara na, tara na. Check in na ta.
Baka, di ba ka, huwag kang piti. Sa natalo mo, pupupupang bakla yung ulo.